Yes.
Tama ba na nag-agree yung komite, yung buong Quadcom na mag-extend ng courtesy kay dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Yes, uh, yun ang pinag-usapan namin. Uh, siya naman eh, through his lawyer, ay nagsabi na he's not feeling well. Of course, uh, sa rules namin, dapat eh, magpadala ng attachment ng medical certificate. Pero we waived that, no? Uh, in courtesy to the former president.
Mm-mm. Pero kailan kaya siya ano? Kailan niyo po ba, hanggang kailan kayo willing maghintay kung dadalo ba yung Pangulo?
Ah, hindi kami pwede maghintay uh, forever niyan, no? So, kung for example, like, uh, uh, kung di siya makakadalo muli, when he promised he would come if he is invited, at sabihin na naman ng abogado niya he's not feeling well, eh, magsasabi na kami, bigay mo kami ng uh, uh, medical attachment, na medical certificate para maniwala kami talagang mayroon kang sakit. Ngayon, kung, uh, kung wala, eh, mapipilitan na kami na mag-issue ng show cause order on him.
Eh kung hindi pa hmm. Okay. Mga ilang ano, ilang absence po yung uh, usually binibilang bago maglabas ng show cause order yung uh, komite?
Usually, dalawa lang eh, uh, or tatlo, no? Uh, pinakaano na yung tatlo. Uh, for example, like, uh, we're thinking talagang, kung talagang hindi makakadalo ang Pangulo sapagkat he's not feeling well, baka kami na pumunta ron sa sa Davao, no? For, for, uh, for that to be easier on him. Oo.
Mm. Kung uh, alam mo pwede mangyari, let's say naglabas kayo ng show cause order pero hindi pa rin siya nagpakita, ano yung susunod na hakbang po dyan?
Uh, according to rules, eh, dapat uh, contempt na, no? Uh, bigyan na siya ng subpoena, subpoena. Pero that iniisip namin, uh, being the former president at uh, matanda na rin siya, at talaga namang is not always feeling well, eh, baka puntahan na namin sa Davao at doon na kami magkaroon ng hearing.
Mm-hmm. Pero kayo ba, ano bang pakiramdam nyo? Gus, may balak pa talaga ito magpakita sa Quadcom hearing o baka naman dinidribble lang kayo?
Aba, ay, pag siya nagpakita ng pag, nag, pag siya, pag siya nagpakita sa Monday sa Senate hearing, abay, dinidribble lang kami, no? Uh, the thing is, uh, why would he attend the hearing in the Senate but he can attend to our hearing when uh, he already said na pag ini siya inimbitahan, eh, mag-a-attend siya.
Hmm. Tsaka I think meron pa yatang parinig sa inyo, di ba, sa mga kongresista, na kung a-attend siya, you better ask intelligent questions, hindi po ba?
Yes, uh, educated questions daw sa amin. Sabi ko naman, sabi ko naman, eh, he can rest assured na, uh, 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 na yung mga tanong sa kanya would be educated.
Educated pala, sorry, educated.
Hindi ko lang alam kung yung kanyang mga answer would be educated too, no?
Hmm.
Eh, sana naman, eh, wag na siya magmura. <laughs> Sapagkat hindi educated yun.
<laughs> Okay. Ang isa kong tanong, uh, Congressman, no, sa dami ng mga lumabas na po dyan sa Quadcom investigation, at actually, may nag-inilink na rin po siya ni uh, retired Colonel Garma doon po sa reward system at saka si Bong Go. Okay? Tapos maraming testimonya, nadinig nyo na rin yung testimonya ng mga kaanak ng mga biktima ng drug war. Kumbaga, ang dami yung basis na na-cover na, no? Can you honestly come up with a credible committee report kung hindi nyo mismo madidinig yung mismo tinuturong mastermind ng lahat ng ito?
I, I believe so. Uh, we could be able, kasi yun namang reward system, eh, pinatunayan na ng uh, around five witnesses na nakausap namin. Eh. So I believe we could be able to make a credible committee report on that. No? Hindi na namin siguro kailangan pa ng isang witness na talaga nakatanggap. In fact, uh, uh, Garma testified that she received uh, uh, twenty thousand uh, reward money for that.
Hmm. Pero, pero how crucial yung pag, ano, pagsipot ni dating Pangulong Duterte dito sa ginagawa niyong investigasyon?
Very crucial. Unang-una, uh, very crucial ito doon sa mga kaanak ng biktima. Uh, talaga namang uh, Christian, naki-, nakita namin na talagang uh, gustong-gusto ng kaanak ng mga biktima na makaharap ang dating Pangulo. Oo. And uh, para malaman ng dating Pangulo yung extent na kanyang war on drugs, sapagkat uh, ala, alam naman ng mga kaanak ng biktima na uh, he knows nothing about uh, what is happening in the ground. Eh. Oo.
Yung po bang contempt, is that an option uh, in terms of uh, being used to the former president? Kasi marami na rin kayong kinontempt dyan po sa Quadcom.
We will still talk about it. Sa akin naman, eh, he is now a private citizen, yet hindi rin maaalis sa amin that we are actually uh, uh, inviting a former president. Hindi lang former president, kundi, you know, he's seventy-nine years old and he's not actually feeling well. So, kinukonsider namin yun.
Pero kayo personally, anong uh, position nyo dyan? Is that an option? Yung contempt?
Personally, to me, that is not an option in, in uh, ngayon, at this point in time.
Okay. O sige. Puntahan naman natin itong ano. Sabi niyo nga kung sakaling uh, magpakita naman siya doon sa investigasyon ng Senado, eh, <laughs> ako na lang gagamit ng term, no? Eh parang sampal naman sa inyo yun kasi kayo yung una nag-investigate, no? Okay. Uh, are you still there, sir?
Yes, yes.
Okay. Ang tanong ko rito, no? Anong tingin niyo rin sa magiging credibility ng investigation ng Senate? Kasi alam naman natin yung pinanggalingan niyan. Initially, si Bato de la Rosa gusto niya mag-investigate motu proprio. Pero ang ginawa ng Senate leadership, hindi, Blue Ribbon Committee na lang. Kaysa naman siya mag-imbestiga, di ba? Anong tingin niyo? Meron kaya mong lalabas sa credible dyan sa, sa, sa investigasyon na yan na nangyari after nagsimula mag-imbestiga yung Quadcom?
We will have to wait until they invite the former president and find out what would what would what would his answers be, no? Uh, I do not know if the Senate will also invite uh, Colonel Garma and Colonel Leonardo uh, so they can meet together. At uh, alam ko naman na the former president will uh, perhaps, I hope he will tell all, no? Uh, tungkol sa war on drugs na ito.
Oo. Eh pero hindi ba it goes without saying na iimbestigahan ng mga senador, uh, iimbitahan ng mga senador yung mga witnesses sa inyo? Kasi for example, si Bato de la Rosa, nung sinabi ni Kerwin Espinosa sa Quadcom na tinakot siya ni Bato para uh, idawit si Leila de Lima sa illegal na droga, di ba ang sagot ni Bato de la Rosa, pag nakita ko yan, susuntukin ko yun sa mukha. So, it goes without <laughs> saying na gusto niya ma-confront, gusto niya komprontahin yan sa Senado, hindi po ba?
<laughs> Well, I, I don't think that uh, Kerwin will change his answer when he faced uh, Bato de la Rosa, no, in the Senate hearing. And I would not even think that Ke- that uh, Jovie Espin- Espenido will also change his answer.
Bakit po?
Sapagkat nag-recant na siya eh, no?
Hmm.
Sinabi niya na sa amin na he now believes that Leila de Lima is uh, innocent of the charges. Oo, although he believed that Kerwin is actually a, a drug a, a drug lord. Yan ay in-establish ng Quadcom meeting namin the other day. So I don't think na uh, Kerwin will change his mind uh, towards his answer to us.
Eh paano kung takutin po ng ilang mga senador? Alam niyo po na napaka-powerful ng mga senador, katulad ng mga kongresista, at saka ng komite. Meron din silang contempt powers. Paano kung takutin yung mga witnesses ninyo na bumaligtad?
I I I do not know how they will uh, you know uh, put uh, Kerwin Espinosa under duress. Uh, the fact na pag siya nagbago ng sagot niya, eh pangatlong pangatlong uh, ano na yan, pangatlong affidavit na yan na babaguhin niya, no? So in, in iniisip ko na hindi niya na babaguhin yan, ah, although yung isang bagay na dapat niyang ah, talagang sagutin, eh kung talagang drug lord siya.
Mm. Hindi rin ba magkakaroon ng issue sa ano, sa jurisdiction doon sa witnesses kasi nasa pagkukupkop sila yung ilan sa kanila, 'di ba? Ng Quadcom, ng House of Representatives dahil na, mga na-contempt sila.
Yeah.
Eh paano kung gustuhin ng ilang senador na hindi, sa amin yan. Kasi sa, para sa tingin namin, hindi nagsasabi ng totoo. Kunwari si Kerwin o si Garma. Paano kung kunin nila? O subukin nilang kunin yung ano?
I don't think that uh, he, he can tell us that, no? Uh, nasa aming poder, uh, nasa aming poder, for example, si Leonardo, si Garma, nasa aming poder pa yan. Uh, we're, we're thinking na siguro uh, next hearing, baka si Garma, eh, pakawalan na namin eh, including Leonardo.
Ah.
Oh, we're thinking about that.
Bakit po?
Well, kasi nagsabi naman sila ng totoo sa amin eh. So, uh, sa amin naman, eh, kung nais nila, sumulat sila sa amin and they said that they would like to really be uh, be set free. So, siguro, gagawin na namin yon.